Tara, arat na. Tara, sama po kayo. Punta tayo sa Gentri. Kakain tayo ng lomi.
Magbikini ka kasi, tsaka ano, lakas magpasikat.
<laughs> Alam mo, nagbibikini.
Tuwad ka.
<laughs> Loko-loko to tong mister ko. Alam mo yung naggaganon maganda, bata pa. Eh, expired na eh. <laughs> Pasaway ka. Tara, sama po kayo, kakain kami sa ano, Gentri, Lomi. Namiss na namin yung lomi. Nakakakain lang naman din kami pagka uwi si mister ng lomi. Ay, hindi! Na-share ko yun eh, nung nakaraan. Kasama ko yung pamangkin ko. Kumain kami ng lomi. Pero, doon lang naman sa lugar namin. Sa kabilang subdivision. Pero ito, dadayuhin natin to. Itong Gentri. Siyempre, kasama namin ang aming apo. Nandito siya ngayon.
Tingin ka sa camera. Ayun oh.
Raisin! May upuan na po ang Raisin namin. <laughs> Raisin! Kakit naman ng bebe namin, oh. Huwag masyadong iupo na ka, baka mauklo. Lalo na natakbo tayo, mauklo yung bewang niya.
Oh, nakasandal naman.
Ay, traffic. Nung isang araw, nagpunta kami ng ano, Manila. Ngayon dito tayo. Dito lang tayo, hindi tayo lalabas. Lakas naman nun. Dito na kami sa open canal. Dito ang daan. Meron din way dito papuntang Gentri. Ganda oh. Medyo malilim.
Di ba dito tayo po?
Nagtago konti yung araw. Ano yan, nak?
Dito tayo pumunta. Palisensya tayo ako.
Oo, dito tayo ano, nagpunta. Nagpalisensya ka. Ay, hindi dito, nak.
Dito nga.
Nagpalisensya ka. Anong ano yun?
Ayun o, LTO.
Yung sa student, oo. Pero, oh, yun nga, yung sa student lang.
Lisensya naman yun eh.
Pero nung, ayun o, dyan yun. Malapit lang ayun. E-bike lang ginamit namin nung nakaraan.
Ayan nga, LTO.
Ayan ang LTO dito. Tapos meron din doon sa ano, sa may Camellia Bacoor. Doon kami kumuha ng pinaka, ano, lisensya niya. Diyan, student lang yun eh. Ang ganda, malawak na dito, oh. No, nako, ang hirap sumakay dito.
Flexible yung
Nung nakaraan, ang hirap dumaan dito kasi yun nga, maliit lang yung karsada. Pero ngayon, ayan na, na-develop na. Doon sa unahan, hindi ko napakita sa inyo, merong ginagawang skyway.
Hindi mo ito.
Dito sa may gitna. Parang meron din eh.
Ba't di mo kinakain yung paa niya mo?
Ayun oh. Ano yun?
Ba't di mo kinakain yung paa?
Parang gagano.
<laughs> Abot niya. Abot niya yung paa niya, eh, no? Ah, ang bebe namin, ah. Ayan, oh. Abot niya yung paa niya. Kinakain yung medyas. <laughs> Ang ganda ng weather. Lumabas na si araw. Kanina kulimlim. Ganda ng daan dito.
Ay, may tinda ditong baka, oh. Ayun, may tindang baka pang.
Ikot tayo sa tayo paparada.
Ito na, andito na tayo. Nakita na namin yung, ano, lomi.
Kala ko tayo pinapara ng lalaki.
<laughs> Ayan, oh, may mga tiles yung tabi niya, di ba? Ayan na, dyan tayo kakain. Sarap lomi dyan. Ikot muna tayo. Lapit lang pala eh. Ay, ano to? CB Building. 1964 Cafe. Ba, lupit. Oo, parking lang ang mahirap dyan. Hanap muna tayo parking.
Nakarating na rin kami dyan sa lomihan na yan. Kaya lang dalawa lang kami ng mister ko. Eh tapos yun nga, walang pasok yung dalawa. Niyakag na namin para matikman din nila yung lomi na kinainan namin na yan dyan sa Gentri. Nakakatuwa. Nakasama sila. Medyo bakasyon na kasi. Kain muna tayo ng lomi, guys. Ang sarap po ng lomi ng Batangas. Lalo na yung ano, siguro mas lalo masarap pag nasa Batangas ka. Tapos order ka na ng ano, lomi. The best, original lomi sa Batangas.
Ayun o, pang. <laughs> Halo-halo, ice cream.
Halo-halo.
Nakikita ko yan eh. Tikman natin.
Pwede bang dalhin doon?
Sarap. Siguro pwede yan.
Take out?
Ay, sarap kumain dito.
Halo-halo.
Ay,
Ang aming best original halo po, sir, 105 po. Siya po yung aming best seller.
Alin dyan?
Ito po, sir.
best seller yan.
Yes, ma'am.
Ah, dalawa lang.
Dalawa lang. Okay na yan. Sarap.
210, sir, for take out po. Ano po?
Matagal ba yan? Naghihintay?
Saglit lang po yan, sir.
Magkano dito?
90 pesos, sir.
Si Mister.
Puro pampataba, kainin natin ngayon, wala namang lalabas.
<laughs> Puro kain si Mister ngayon.
Meron sila ano, chili. Hindi ko pa natatry yan. May tatry natin yan pag nakabalik ulit dito. Ah, meron salty. Yung salty, may egg siya. Oh, ganun pala yun. Sarap. Mukhang masarap siya. Try natin. Titikman natin. Ito na. Na-order na natin. Dito tayo kakain sa Lomi. Nakita ko lang to eh. Parang masarap siya. Try natin.
So, ayun nga. Nakabili na kami ng halo-halo. Tagal ko na nakikita yan. Kaya lang hindi nga mapuntahan kasi wala si Mr. Gusto ko kasi pag kumain ako ng mga, yun nga, masarap o kaya kakaiba. Gusto ko kasama ko si Mr. So, ayun na yung order naming lomi. Bali, apat yung on-order namin. Halos ang presyo niyan is magwa 100 na kasi 95 pesos per serving. O, di ba? Nakagala na naman kasama si Mr. Basta nandiyan si Mr. Ayun, ang gagawin lang namin, yun, magala, mamasyal. Pero isang beses lang po sa isang taon yan. Hindi po yan araw-araw o buwan-buwan. Talaga po, isang beses lang sa isang taon. Kasi ako tamad kasi akong maggala o kaya pumunta kung saan pag wala si Mr. Tamad na tamad ako. Kaya gusto ko pagkakain o kaya magagala yun kasama namin, kasama ko si Mr. Bali, yung halo-halo na yan, super sarap na yan, natikman na namin.
Bata.
Alin? Yung sa likod mo.
Oo, ay naka-charge ako.
Diyan sa'yo.
Charla? Di ba buksan? I-ano mo nga ba? Ah, ganun ba yun? Lalabas ka pa?
Tanggalin mo nga kung charge.
Ganun. Tapos na kaming kumain. Ang sarap. Naubos namin. Pinagpawisan ako. Ang init ng ano, lomi. Sobrang sarap. Eh, ito yung halo-halo namin. Yung isa. Ang sarap din ng halo-halo. Kaya lang kasi ayaw kumain ng anak ko eh. Kami na lang kakain yan, pero bukas na namin kakainin. Pauwi na kami ngayon. Madaldal na ang bebe namin. Nakikipag-usap na. Pauwi na kami ngayon.